Sa videong ito, makikita ang mga nakapatong-patong na mga balota. Lahat ito, iisang tao lang daw ang nag-shade. Makikita rin na iilan lang ang nagpapasok ng mga balota sa vote counting machine. Kwento ng kumuha ng video na si Normina Taha, ito ang nangyari umanong dayaan sa Datu Saudi, Maguindanao noong halalan.
Pagpasok ko po doon, iilang ballots na lang po yung natira dahil halos ubos na po. Nakita ko rin po yung lahat ng balota na yun, talagang kumbaga lahat ng kanilang kandidato, sila, yun po ang ni-shade nila doon. Sa LP po sila nag-focus eh. Ang inaano lang talaga nila doon sa LP, yung kay Vice Robredo. Doon lang po sila na nagpo-focus. Tsaka doon sa mayor at saka vice mayor.
Ayon kay Basir Utto, nagkaroon ng sabwatan ng COMELEC, mga otoridad at ang leader ng private armed group na si Wahid Tunlok. Ang babaeng ito na nagsishade sa balota ay ang anak umano ni Tunlok at dahil armado ang mga lalaking kasama niya, wala raw nakaalma sa pandaraya.
Nung mapansin ko na may mga armado doon, tinawagan ko yung in charge na batalyon commander doon, 2nd Mechanized, si Colonel Walrito Limit. Sabi ko, "Sir, ano itong nakikita ko? May mga dalang mabababang armas." Ang sabi sa akin, sabi niya, "May instruction na ako sa mga sundalo." Hindi yun totoo kasi yung mga tao na yun, makalipas nung isang oras, bumalik naman sila. Malalim yung samahan nung wanted sa gobyerno at samahan nung nasa gobyerno.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.